Kung oo kayo, hindi pwedeng nagno-no-show kayo. Tapos, no-show ka na, ikaw pa yung naninira sa Facebook.
Halos mapamura ang komedyanteng si Ai Ai delas Alas habang nasa stage ng Calgary Fiesta Filipino twenty twenty-five sa Canada, habang sinesermonan ng isang taong hindi umano marunong tumupad sa usapan. Bagaman walang binanggit na pangalan si Ai Ai, malakas ang pakiramdam ng netizens na ang Phil-Am rapper na si Ez Mil ang tinutukoy niya dito, base sa caption sa TikTok post at sa ilang nagkomento. Ayon sa ulat, bago pa man kumalat ang video ni Ai Ai, naglabas na ng pahayag ang management ni Ez Mil noong August twenty-nine sa Facebook. Sabi nila hindi matutuloy ang performance ni Ez dahil hindi sila nagkasundo ng event producer tungkol sa kanilang mga terms. We regret to inform everyone that Ez Mil will not be performing at Calgary Fiesta Filipino twenty twenty-five as previously scheduled. Unfortunately, due to the event producer's inability to meet the agreed terms, our artist's participation will not be possible. Pero para kay Ai Ai, hindi acceptable ang umurong sa isang event kapag sinabi mong pupunta ka. Narito ang video.
Hindi madami, hindi pwede yung ganon. Dapat tayo mga Pilipino, kung ano yung pinagsabi natin. Okay na!
Guard, guard,
Ayoko. Tayo, pag oo kayo, hindi pwedeng nagno-no-show kayo. Hindi pwede yung ganon. Tapos, no-show ka na, ikaw pa yung naninira sa Facebook.
Tayo'y Pilipino.
What the F? <laughs> Nako, si Tommy.
Naging mainit ang komento ng netizens. May mga sumang-ayon kay Ai Ai na naniniwalang mali ang hindi pagdating ng artist sa event. Pero may mga dumepensa rin kay Ez Mil, sinasabing baka may matinding dahilan kung bakit hindi siya nakapunta. Matapos sumabog ang issue dahil sa mga sinabi ni Ai Ai sa stage, muling naglabas ng statement ang kampo ni Ez Mil para linawin ang sitwasyon at itanggi ang mga kumakalat na fake news. Paliwanag nila, wala raw silang natanggap na bayad o malinaw na logistic coordination gaya ng hotel details, pick-up arrangements at event contact. Nakakuha pa raw sila ng pekeng resibo mula sa organizer. Pinutol pa nila ang kanilang tour para makapunta sana sa event, pero wala silang nakuhang malinaw na kasiguraduhan. Dagdag pa nila, we will not tolerate fake news or attempts to damage our reputation. Our team did everything possible to make this appearance happen, but professionalism and respect must be mutual. Sa caption, binigyang diin pa nila na hindi nila nagugustuhan ang mga side comments and false excuses na ipinapakalat laban sa kanila.
Sa discussion online, may mga nagsasabing tama lang na umatras kung hindi na ibibigay ng tama ang napagkasunduan. At sana daw hindi na nagsalita pa si Ai Ai in public. Ano ang masasabi niyo sa isyong ito? Sino ang accountable dito? Share your thoughts below.